So guys, ito may mga bata naglalaro ng gagamba. Ano, shoutout sa inyo lahat dyan. Ito, mga bata, mga mamimili ko. Guys, ang haba na itong isa.
Labas mo.
Oh.
Labas mo, gago.
Laban sa dilaw. Yun, oh. Ganda ng gagamba.
Ano mo na, pre? Hindi ko makuha.
Yan, oh.
Kunin mo na.
Ito, ito.
Ito.
Ano nga?
Laban to guys, laban. Laban ng mga bata. Yan, oh.
Ito.
Shoutout sa mga mahilig maglaro ng gagamba. Nakakatambay, yan, oh. Wow, ang ganda ng dilaw. Pero mukhang maganda rin yung itim, mukhang matapang din. Tingnan natin ano mangyayari mga katambay.
Inang ina, yung malis ah.
Tingnan natin, ayaw makuha.
Uy, Nash. Ayan o, Nash.
Upo kayo, upo, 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 para di kayo mahirapan.
Upo na, upo na.
Tingnan natin, laban ng mga bata guys, oh, mga katambay.
Ina na, mamaya ka na kumain.
Oh.
Kalabang ka.
Itim versus orange, tingnan natin. Laban ng mga bata. Hop.
Kunin mo dyan, Ray. Hirap kunin.
Medyo matagal ah.
Ayaw talaga.
Kaya, kayang-kaya niya. Oh, ayun na.
Diyan mo na lang ilagay sa malaki.
Okay na yan.
Ayan na. Ayan na, fight. Pang!
Pang! Uy, pang, pang, pang.
Sige, baksakin dilaw guys. Tapang ng itim. Sapay, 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 sapay. Nakakatambay. Ang ganda ng laban, no? Hindi ko nakuha ng buo eh. Ayun, makakabawi yung dilaw.
Vlogger.
Silubo, ayan, no? Lalayo mo, lalayo mo, lalayo mo, lalayo mo, lalayo, lalayo mo.
Ayan naman.
Tapang ng itim.
Eh, sorry, kailangan.
Uy!
Uy, Nash. Ang hirap naman kunin ng dilaw ah.
Oh. Bilis.
Inang ina.
Ayan na, ayan na. Mo. Ay, tumae.
Pang, pang. Tapang na.
Uy, gaga, lakas ng itim.
Bumawi yung ano, yung dilaw. Isa pa. Pang. Kaya guys, hanggang dito na lang. Laban ng mga bata. Peace sa inyo lahat.